Mapagpalang hapon mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muling buwabag sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Ayan mga kapaders, dito sa isla namin, medyo malakas ang hangin ng amihan mga kapaders. Saka yung alon medyo lumaki mga kapaders. Pero dyan ako sa malapit, matis yung kasamahan ko. At baka makako tayo ng pang-ulam lamang mga kapaders. Saka kaunting pambigas, makadilin siya lamang. Maraming salamat nga pala sa tulong suporta ninyo sa aking channel. Lubos ako nagpasalamat sa inyo mga kapaders. Oras nga pala ngayon, alas singko na ng hapon. At maya maya alis na rin kayo mga kapaders. Abang ko lang kundi malaki ang alon sa labasan. Dito lang sa tampad namin, kita na kagad ang alon mga kapaders, medyo malaki. Pero pag kaya ng bangka, tuloy tayo. Pero pag hindi, balik tayo mga kapaders. Abang mo lang sa pagdive namin mamaya. God bless. Ingat tayong lahat.
Panibagong gabi, panibagong adventure tayo. Maghahanap tayo na namang isdang mapana at na ito, una nagpakita kagad. Rodilyo or alatan. Mm, nakabunot mga kapaders. Naroon, sumuot. Masama ang tama, ikakasa ko lang ang pana. Sa parteng kaliwa ko, meron ako napansing isda na dumaan. Sumuot yata sa butas, ating balikan yung alatan na pinana kong nakabunot. Na ito, nagdudugo. Panain ko ulit mga kapaders. Mm-hmm. Pang-ulam, unang patin mga kapaders. Masarap tong sabawan. Papalaot pa lang kami kanina. Malaki na ang alon. Talagang malakas ang dagat ngayon. At baka makasandib lang kami ng kasamahan ko. At baka umuwi rin kami kagad. Hanap tayo ng isda mga kapaders. Uy, balatan! Suro-suro mga kapaders. Ito yung balatang mamahalin. Pag tuyo sa amin, ang kilo na ito, pag big, three five ang kuha ng buyer. Pero pag medium, small mga kapaders, medyo mababa ang presyo. Lagayin bukas ang aking inani na naman. May itong extra ang kita niya mga kapaders. Madumi ang dagat, mabarikabok mga kapaders. Ating pagtiyaga na laang. Uy, kulambutan! Na ito, kaya lang estimate ko mga isang kiluhan. Panahin ko na rin ito mga kapaders.
Mm-hmm, gitik. Dagdag din siya na ito, makabawi lamang sa gastos. Madagdagan pa sana ito. At yung ay mahuling isda mga kapaders, pag-iilang piraso laang, pang-ulam na laang bukas. Hanap ulit tayo at baka may kulambutan pa yung kasamahan. Pakita na ito, isdang may balbas. Nasa ibabaw ng kural, sa sayap. Malaki. Mm-hmm, yari ka na naman. Masarap itong sinigang mga kapaders. O kaya sinabawan. Baka ito madagdagan, maibinta man. Iba na ang kibo ng dagat dito sa ilalim. Medyo malikot na, saka malakas ang agos. Kaya konting tiyaga lang tayo. Hanap tayo ulit mga kapaders. Oras nga pala ngayon, alas siyete pa laang, nadive pa laang kami. Dito sa butas, parang may sumuot na isda. Naglampas siya sa kabilang butas. Nasa na kaya yun? Hindi nagpakita mga kapaders. Ay na ito, surahan. May karatig na paru-paro. Paharang-harang itong paru-parong ito, madubol ito. Mm, muntikan ka na madubol. Layas ka dyan. Itong pinana ko mga kapaders, mga kalahating kiluhan na ito, estimate laang. Maliwanag na naman ang buwan natin. Na ito, isang kawal na patuna mga kapaders. Ito ang masarap gataan, kaya lang yung pana ko may sima. Ayan, natakot sa akin mga kapaders, inugungan ko. Ayan, nag-ipon uli mga kapaders. Yan ang isdang masarap gataan sana. Uy, babanggain ang aking camera mga kapaders. Siguro ko natutuwa ito sa lingas ng flashlight. At siging ipon mga kapaders. Ayan, babalik uli. Masakit rin yan makatinik. Hanap ulit tayo. Kulambutan, pakita, pandaradagdag lamang. Dito sa butas may nakasuot. Ayan, isang suga. Mm-hmm, nakatalikod. Ito, kanuping or bukawin uli mga kapaders. First class na isda. Kahit anong luto sa ganitong isda, masarap iulam. Madagdagan pa sana ito at para maibenta lamang. Hanap ulit tayong isdang mga pana. Nasaan kayang isda dito? Naroon, surahan mga kapaders. Na ito, labas ang ulo. Mm-hmm, mataan tama. Dito lang kami sa malapit lumaot. Hindi pwede maglayo mga kapaders dahil masama na ang kibo ng dagat. Parang lalakas bukas na umaga. Baka mamaya lang ang paglubog ng buwan, lumakas na ang dagat. Dahil hibas pa mga kapaders. Bago kami sumisid, sinabihan ko yung kasamahan ko makiramdam sa panahon. At pag mayroon subas kong makapal, senyasan kami.
Mabarikabok ang dagat mga kapaders. Naroon, lumilingas ang mata. Bukaw uli. May ganitong pang-ulam bukas. Paksiwin.
Mm-hmm. Gitik mga kapaders, sentido ang tama. Nasaan kaya ang kasamahan na ito? Sana mayroong kasamahan at para madagdagan ng pangulam natin bukas. At delikado hindi makakalaot bukas at dahil masama na talaga ang panahon. Hindi pa ako nakapanood ng balita kanina bago lumaot para naalaman ko kung talagang masama ang panahon. Na ito may nakasuot, malaking kanuping. Mm-hmm. Huli ka dyan. Sa parteng mata ang tama. Ayos na ito, pambinta bukas. Salamat Lord, may panibagong biyaya ka na naman para sa amin. Ayos na itong pambinta bukas, panlako na naman. At naayon sa unahan yung kasamahan ko. Nakapana ng isang surahan mga kapaders. Maisang kiluhan na rin iyan. Ayos at takapan na yung kasamahan ko, pandaradagdag. Tayo naman ang maghahanap ng isda. Na ito, singkag mga kapaders. Yung isdang malambot kaliskisan. Mm-hmm. Ayos na ito. Pinana ko na lang ito mga kapaders, may gitong pang-ulam bukas. Mas may gitong sardinas, hindi na bibilhin. Sariwang sariwa pa mga kapaders. Singkag yung tawag sa amin ganitong isda. Awan ko lang sa inyo. Hanap ulit tayo. Dito sa butas. Naroon may sumuot mga kapaders, nakaharap sa atin. Talikbago or paro. Sala mga kapaders, dinuplasan. Na ito, lumipat sa kabilang butas. Susuot pa. Mm-hmm. Huli ka na dyan. Di ka na makakatakas. Walang kasamahan to mga kapaders. Nag-iisa laang balo. Hanap na naman tayo. Pakita mga isda. Na ito, talikbago ulit mga kapaders. May kasamahan palan. Mm-hmm. Malayo lang distansya. Ayos na ito, pandaradagdag na naman. Makakadili siya kahit kaunti. Makatigis sanda naman tayo bukas. Ayos na, masaya na. Ang mahalaga may ulam bukas mga kapaders. Hanapan pa natin. Ito, tunong. Pang-ulam ulit mga kapaders. Mm-hmm. Kahit anong isdaing mapakinabangan na pwedeng iulam, papanahin ko na ngayon mga kapaders. Talaga nasinyas na yung kasamahan namin, nagpipilit na. Nagsinyas kami maya-maya pa. At para makalagdag tayo ng pang-ulam. Nasaan pa ang kasamahan? Ito, Bukawi na bilugan mga kapaders. Talagang malikot talaga ang dagat na. Talagang masama ang panahon. Mm-hmm. Muntik pang makapunit, sasalaan pa. At na ito pa, bilugan ulit na kanuping. Sisiguraduhin ko ito. Mm-hmm. Ayos na ito. Salamat Lord, mayroon tayong pandaradagdag. Pambinta na naman. Nakakabitin mamana pag ganitong masama lagi ang panahon. Hanapan pa natin at baka makalasbol pa.
Ito, isdang may balbas, pangulam. Mm-hmm, yari na ito. Ayos na ito mga kapaders. Hindi na nadagdagan ng ating kulambutan na nakita kanina. Nag-iisa lang natin sa bahura dito. Isda na lang, pakita. Naroon mga kapaders. Ayos na ito, bukawin. Ayun, grabe ang pagkasuot. Mm-hmm, huli ka dyan. Bilis-bilisan ko na ng kilos mga kapaders. At talaga nagpipilit yung kasamahan namin sa ibabaw ng bangka. Baka hindi na kaya ng bangka mga kapaders, baka malubog na naman kami. Yung kasamahan ko nag-ahon na. Kaunting minuto na lang at maahon na rin ako. Hanap ulit tayo mga kapaders. Makasa isa pa. Na ito, may lapu-lapong nakasuot. Yun, lawihan mga kapaders. Ayos na ito, pandaradagdag. Mm-hmm. Gitik mga kapaders. Ito, bakla kung tawag sa amin. one fifty ang kilo sa amin, ganitong klaseng isda. First class na isda ito mga kapaders. Kung kailang maganda sana ang panain dito, nagsama pa ang panahon. Ayos na ito mga kapaders. Maahon na rin ako. Maraming salamat uli sa inyong panonood. At maraming salamat din sa inyong todo suporta sa aking channel. Lubos din ako nagpapasalamat sa inyo. Abang-abang lang kayo bukas. Shout na lang tayo mga kapaders. At kaunti ang ating huling isda.
Shout out tayo mga kapaders. Shout nga pala sa Retana family from Mahaplag Leyte. Shout nga pala mga kapaders kay Virgie Biano. Shout po kay Delphine Sagaili from Davao City. Shout po mga kapaders kay J. Mark Flores from Cabanatuan City, Nueva Ecija. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyong apat. Maraming salamat po sa walang sawang suporta ninyo at panonood ng mga video ko sa YouTube. Pati na rin po sa mga ibang silent viewer, subscriber na lagi po nakasubaybay sa aking bawat upload. Maraming maraming salamat po, pati na rin po sa mga hindi skip ng ads. God bless. Ingat tayo lahat.